Isa sa pinakamahusay na boksingero ang Malagodzilang si Naoya the Monster Inoue. Matagal na ang hinahamon ng nag-iisang angas ng Pinas, John Riel Quadro Alas Casimero si Inoue na hanggang ngayon ay hindi pa rin natutuloy. Selyado na dapat ang kanilang laban noong 2020, kaya nga lang ay nagkaroon ng pandemic at mula noon ay tila magkaibang landas na ang kanilang tinahak. Naging number 2 sa pound for pound ranking si Inoue, habang si Casimero naman ay natanggalan ng world title at nasuspende pa nga ng isang taon na lumaban sa Japan. Nakatakdang labanan ni Inoue si Sam Goodman sa susunod na taon, samantalang wala pang nakaschedule na laban si Quadro Alas at ang gusto nga daw niyang makalaban ay si Murodjon Akhmadaliev. Pero ang tanong ng karamihan at gusto din naman nating makita ay kung may pag-asa bang matuloy ang laban na yan ni Quadro Alas at ng halimaw ng Japan. Sa ngayon ay mukhang malabo yang mangyari dahil hindi na daw interesado ang kampo ni Inoue kay Casimero, lalo na't binansagan pa nila itong the problem child o sakit sa ulo. Bilang alaga din ng Top Rank ay iniiwas nila si Inoue sa mga laban na high risk at low reward kagaya ng pag-iwas nila kay Murodjon Akhmadaliev. Subalit may isang senaryo na maaaring maging daan upang matuloy ang laban ng magkaribal sa Super Bantamweight Division. Yan ay kung matalo si Inoue sa laban niya kay Sam Goodman. Magiging malaking mantsa kasi ito sa karir ni Inoue kung masilat at ma-upset ng Australiano. Kung mangyayari yan ay maaaring humingi ng rematch si Inoue at maapurnada ang super fight niya kay Junto Nakatani. Bababa din ang kanyang value at dito na papasok si Casimero sa eksena, lalo na't matatapos na ang suspension niyang lumaban sa Japan sa susunod na taon. At kung tuloy-tuloy lang sa activity fight si Casimero at magwagi naman sa mga bawat laban, abay malay natin na umayon din sa kanya ang takbo ng panahon. Marahil ay hindi na magiging ganon ka-hype ang kanilang laban, pero sa huli ay may pagkakataon pa din si Casimero na patunayan na kayang-kaya niyang talunin ang binansagan niyang pagong ng Japan.
You are a Chinese, Japanese turtle. No monster, man.
Samantala ay bukas na po maghaharap para sa isa na namang heavyweight showdown si Alexander Usyk at Tyson Fury. Susubukang makabawi ni Fury sa kanyang pagkatalo sa una nilang laban. Sa kanilang weigh-in kanina ay malaki ang lamang sa bigat ni Fury na umabot sa 281 pounds. Samantalang si Usyk ay tumimbang lang ng 226 pounds.
Nakataya po sa labang ito ang WBC, WBA at WBO heavyweight belts ni Usyk. Hindi naman daw nababahala ang relax na relax na si Usyk sa advantage ni Fury sa timbang. Samantalang handa na raw sa bakbakan si Fury sa tinawag niyang gera bukas. Sa Saudi Arabia magaganap ang kanilang laban na parte ng taunang event na Riyadh Season. Kanino kayo sa labang ito, mga idol? Makaulit ba si Alexander Usyk o makabawi naman si Gypsy King Tyson Fury?